Ang magkaroon ng snow sa Pilipinas? Hmm, exciting! Bakit nga naman hindi? Sinong ayaw makakita ng snowflakes na nahuhulog mula sa langit? Magsuot ng mga stylish jacket at maglaro sa ice. At siguradong mai-enjoy mo ang hot chocolate mo sa malamig na weather. Pero paano nga kung tuparin ng universe ang wish mo? Ano kaya ang mangyayari kung magkakaroon ng snow sa Pilipinas? Tara, pag-usapan natin yan. Pero bakit nga ba walang snow sa Pilipinas? Kahit sa ilang bahagi ng Southeast Asia, may snow katulad ng Vietnam. Pati sa Middle East, nagkakaroon ng snow. Pero bakit sa Pilipinas, sa isang mall ka lang makakakita ng malaking ice o kaya naman sa Baguio ka lang pwede magpalamig? Ganito yan. Ang Pilipinas kasi ay nasa tropical zone. Ibig sabihin, malapit tayo sa equator. Sa mga lugar malapit sa equator, direkta ang tama ng sikat ng araw, zero degrees Celsius o thirty-two degrees Fahrenheit. Para mag-form ang snow, kailangan natin ng malamig na malamig na temperatura. Isa pang factor ay ang humidity o ang halumigmig sa hangin. Sa Pilipinas, sobrang dami ng tubig sa hangin natin. Pero imbis na maging snow, nagiging ulan lang ito. Bakit? Kasi kulang tayo sa lamig. Isipin mo na lang, parang may recipe tayo para gumawa ng snow. Kailangan ng maraming tubig sa hangin at sobrang lamig na panahon. Eh ang problema, meron lang tayo nung tubig. Pero kahit tropical country ang Pilipinas, may mga bundok na sobrang lamig. Isang magandang example nito ay ang Mount Pulag, ang pinakamataas na bundok sa Luzon. Dito tuwing malamig na panahon, bumababa ang temperatura hanggang sa point na nagkakaroon ng ice o frost. Hindi man totoong snow, pero sobrang lamig dito, may chance ba na magkaroon ng snow sa Pilipinas? Hmm, pwede kung may malaking pagbabago sa klima ng mundo. Halimbawa, nagkakaroon ng snow sa disyerto ng Saudi Arabia dahil sa malamig na hangin mula sa Europe na tumatama sa mainit na hangin ng Middle East. Bagamat bihira, pinapakita nito na maaaring magkaroon ng snow sa hindi inaasahang lugar kapag tugma ang malamig na temperatura at humidity. Pero kung magka-snow sa Pilipinas, posibleng indikasyon nito ng malalim na pagbabago sa global climate patterns. Halimbawa, ang pagkatunaw ng Arctic ice ay nakakaapekto sa jet streams na nagreresulta ng hindi normal na panahon. Ibig sabihin, mahalagang labanan ang climate change dahil kung pababayaan, maaari itong magdulot ng domino effect sa ating ecosystem, ekonomiya at kaligtasan ng tao.